Hello guys! For today's video is syempre pagkain na naman tayo. <laughs> Hindi tayo lalayo sa kusina guys. So, so ayan, titikman natin ang siomai at siopaw na inoffer sa akin ng kaibigan natin sa Jamaiya, sa Sharjah Co-op. So ayan, titikman natin ang kanyang siomai. Kung masarap syempre, babalik-balikan natin. Ayan po yung siomai niya. So ayan po yung siomai. Five pieces. Nakalimutan ko ang price. <laughs> Ano yata? ten yata yun, yung five pieces niya. Ano ba yun? Nakalimutan ko. ten. ten dirham ba yun? At saka, chicken siopaw. Ayan. So, titikman natin ang siomai at siopaw. Ang pinakamalaking siopaw. <laughs> So, ayan. Titikman natin muna ang kanyang siomai. Kung legit o legit. Ang siomai. Ang siomai ni Aling Maganda. So, yun. Maganda kasi yung tindera. Siomai ng kaibigan nating maganda na nasa Jamaiya. Ayan, tikman natin guys. Yummy. Hmm, naanghangan ako. <laughs> Yummy, naanghangan ako. Ano to siya guys? Siomai na seafood. Seafood to guys. Sarap. Mm. Sold na naman tayo ngayong araw na to. Ano guys, bukoy? So ayan, ang sarap niya guys. Anghang pala yung sauce niya. Dagdagan natin para mas lalong aanghang. Para mas lalong malinamnam. Sarap guys, sarap. Sarap ang ano niya. Siomai niya, promise. Pag ako napunta ulit doon, bibili ako ulit. Masarap yung siomai. So, bali ang kinuha ko, ang, so bali binili natin guys, dalawang siomai at dalawang siopaw kasi dalawa kami dito. So, ngayon, titikman na natin ang siopaw. Ininit ko na yan guys. Mainit na yan. Siopaw. Titikman natin ang siopaw. Ha, ano ba? So, ayan, nakita nyo guys, puro ako lamok. <laughs> Puro lamok yung kamay natin guys. Ayan o. Oh. Mmm, maanghang. Kainin natin, tikman natin. Yan, yan. Okay naman. Okay naman yun. Okay naman, pero favorite ko yung, pero mas nagustuhan ko itong siomai. Mas masarap yung siomai. So, ayan. For today's video, guys, busog na naman tayo. <laughs> Busog na naman si Inday. Sold na naman ang ating araw. So, ayun na po guys. Babush!